kapin sa 400 ka mga lungsod ug dakbayan sa nasod ang gideklarar sa Commission on Elections nga ubos sa areas of concern sa election 2025. 38 niini anaasa red category o ang mga dapit nga nagatubang og dakong hulga sa seguridad. Anang report ni Nico Sereno. Naglakip kini sa mga lungsod sa Jones ug Makunakon sa Isabela, Balena ug Masbate City sa Masbate, Kalinog sa Iloilo ug -ilo, Santa Margarita sa Samar samtang 32 usab ka mga dapit sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. 177 usab ka mga lugar ang anaa sa orange category o ang mga lugar nga dunay seryosong hulga sa mga armadong grupo. Hapit maabot sa 50 niini ini anaa sa Bicol Region. 22 usab sa Barm ug 17 sa Caraga. 188 usab ang ubo sa yellow category o ang mga dapit kundi inatala ang election-related incident sa nakalabayang duha ka eleksyon o kahadunay higpit nga panagribal sa politika sa dapit. Labing daghang lugar ubo sa yellow category area sa northern Mindanao nga dunay 22 ka mga lungsod. Nagsunod ang Ilocos Region nga dunay 19 ug ang Zamboanga Peninsula nga dunay 18. Ang nahabiling mga dapit sa nasod ubo sa green category o halos walay nakit ang hulga sa siguridad. Naglakip kini sa Tibuok Metro Manila o Davao Region. Gipatinaw sa Comelec nga posibleng mausab pa kini samtang magkaduol ang eleksyon 2025. Hindi po porket nakita nyo yung area ninyo na naka-red ay dapat na kayo matakot. Sa ating karanasan, yung green bigla na lang nagiging, nagiging yellow. Bigla na meron nga, bigla na from green nagja-jump sa red. Misa naman yung naka-red, pagka malapit ang halalan or during the campaign period, the, yung red, biglang nagiging green. So again, magandang indication to na sobrang taas ng green natin at napakababa ng red category. Subay ni Ini, 288 ka mga polis ang gipakatap sa first District sa Samar, sugod kagahapong Adlawa. Ang lungsod sa Santa Margarita sa Samar, nahimutang sa first st District, nagiila sa Comelec nga red category. Gipahigayon ang send-off ceremony sa kapulisan sa miaging adlaw sa Kalbayo Convention Center. Gilangkuban sila sa Regional Special Operation Task Force Leyte-Samar. 122 ang i-assign sa Kalbayog City ug sa lungsod sa Matuginaw, Gandara, Santa Margarita ug San Jorge na ubos gihapon sa 1st District sa Samar. Ang augmentation force ang mubantay sa fixed control points ug sa tactical motorcycle team tumong sa dugang puwersa ang masiguro nga luwas o patas ang 2025 national and local elections. Your presence will serve as a vital force in protecting our democratic process. Nico Sereno, Balitang Bisdak.